Welcome to our island!
Tumingin ka sa likod! Sa likod nyo, dali!
Noong nakaraan nga pala mga mare ay pumunta kami sa pulo ni Don Silverio dahil lilinisin nga namin ito at may darating nga kami mga bisita. Nagpaalam naman kami sa katiwala at pinayagan naman kami. Bumili na nga rin ako nitong cookies at tubig dahil kasamahan nga namin si Meagan at si Nigel. Ayaw nga sana namin isama ang dalawa at banglakas ng hangin ay bang kukulit. Akala mo naman ay may Jollibee dun sa pupuntahan, nani. Alas 4 na nga ng hapon noong kami umalis sa aming nayon para nga hindi ganoon kainit. Kaso ay banglakas naman ng hangin, kaya medyo nakakatakot. Malapit lamang din naman ito sa aming nayon kaya bang bilis din naming nakarating. Basang-basa pa nga ang damit ni Meagan at ni Nigel dahil bang lakas nga ng hangin at naaampyasan nga sila ng tubig. And after ilang minuto nga ng aming pamamangka ay sa wakas ay nakarating na rin kami dito sa pulo ni Don Silverio. Dito nga kami madalas pumunta at mag-vlog ng aking buyok dahil bang ganda nga dito. Tinatawag nga rin nila itong Haunted Mansion mga mare dahil ito nga ay isang mansyon na inabandona. Kaya nga pala kami naglilinis dito mga mare ay darating nga ang aking kuya at ang kanyang mga kaibigan at dito nga daw sila magpipiknitan. Tinanggal na nga ng aking buyok ang mga sanga na nagharang sa daan. Tapos pagdating nga namin sa mansyon ni Don Silverio ay winalisan na nga namin ito at banglibag. Ay nakakahiya naman sa aming mga buwisita ni Charis. Alam nyo ba mga mare na itong ang mansyon ni Don Silverio ay napakagandang araw noong araw. Sabi nga ng aking buyok ay nung bata pa nga daw siya ay nakarating na nga siya dito at lahat nga daw ng makikita mo dyan sa loob ay purong nara. Marami nga rin nagsasabi ng mga kamag-anak namin na itong pulo daw ni Don Silverio ay pagmamayari nga ng aming mga ninuno noong araw. Aba ay mayaman pala kami nung araw, ani. Habang kami nga ay naglilinis dito ay kumakain naman kami ng aming baong cookies dahil medyo nagutom nga kami sa pagwawalis. Medyo marami-rami nga rin itong aming nilinis mga mare dahil napapalibutan nga ito ng mga puno. Kaya naman napakaraming tuyong dahon at tuyong sanga na nagkalat. Mag-aalas 6 na nga yan kaya naman nagdesisyon na nga kaming umuwi at medyo nakakatakot na nga sa mansyon.
Tumingin ka sa likod! Sa likod nyo, dali! Tumingin kayo sa likod!
Makahuli ko kukuha dyan.